Whether sa U S o sa China, wag tayong pumanig eh, no, sa kanilang uh, away.
Not only did this directly disturb, but it's aimed at normalizing foreign military occupation.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Dahil sa tumataas na tensyon sa West Philippine Sea, lumalaki rin daw ang presensya ng U S military sa bansa. Pero isang international fact-finding mission ang nag-imbestiga sa di umanong mga anomalya kaugnay ng presensya ng dayuhang militar sa Pilipinas.
Um, this is significant because the U S military activities are kept very secret from the community, even from the provincial government.
Kabilang sa mga inimbestigahan nila ang ilang lugar kung saan itinayo ang mga temporary military base ng U S. Sa bisa ito ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ang EDCA ay kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at U S na nagpapahintulot sa U S military na magtayo ng mga istasyon nila sa agreed location sa bansa. Matagal na ang sinasabi ng mga kritiko ng EDCA na gagawin itong isang malaking U S military base ang Pilipinas.
When inside the EDCA base, delegates noted that there is relatively not much storage space, which aligns with the locals' reports that U S military has been meeting with them to request the conversion of community spaces into more storage for the U S military. The locals reported the U S even uses live fire. The loud noises from U S military jets scare them and their children. Not only did this di- directly disturb, but it's aimed at normalizing foreign military occupation.
Kasama ang Cagayan Valley, mayroong siyam na agreed locations ang EDCA sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dito, pwedeng maglunsad ng military training ang U S at magpwesto ng armas, sasakyan, supply, communications at iba pa.
And get this, ang U S lang ang may full control at otoridad sa mga armas at iba pang kagamitang ipapasok nila sa bansa. At anong say nating mga Pinoy? Wala, itchapwera! Wait, kahit na nasa teritoryo natin sila, kulelat tayo, bi! Tampok din sa kanilang tatlong linggong pag-iikot ang mga napansin nilang irregularidad hindi lang sa EDCA sites.
Community members reported that, you know, many of these soldiers, especially in Ilocos, where there's actually not even an EDCA um, site yet, many of these soldiers have been there almost permanently. Um, so their presence is very alarming. And there has uh, been reports of even um, an increase in akyat barko, so um, prostitution happening.
Para sa isang U S-Philippines Security Relations expert, delikado ang EDCA at presensya ng U S troops sa bansa. Imbes na mapahupa ang tensyon, lalo pa raw iinit ang sitwasyon dahil sa pagpapapasok ng gobyerno sa U S military.
Akala natin eh tayo ang nagbe-benefit kasi kung mayroong nagbubuli sa atin, naghahanap pa tayo ng isa pang bully, no, na tumulong sa atin. Pero yun, tayo ang magiging uh, target at uh, tayo mapupuruhan sa kanilang uh, away, no.
At mukhang wala pang ang planong huminto sa pag-expand ang U S dahil ayon mismo kay U S Defense Secretary Lloyd Austin, nag-request pa ang Pentagon ng one hundred twenty-eight million U S dollars para sa thirty-six projects sa EDCA site sa Pilipinas. Ay wait lang, parte na ba ng United States ang Pilipinas?
Uh, ang problema dito, baka tayo ang maipit, no? Kasi uh, magiging parang battleground yung ating uh, territorial, teritoryo.
Kaya naman hindi na nakapagtataka na tutol ang maraming grupo sa EDCA. Para kay Professor Simbulan, ang patuloy na presensya ng U S sa Pilipinas ay tanda ng kawalan ng soberanya ng bansa. Dagdag niya, may ibang paraan para iresolba ang isyu sa West Philippine Sea nang hindi humahantong sa gera o naiipit ang Pilipinas sa pagitan ng dalawang nagbabangayang bansa.
Yung Vietnam nga, mas nakadikit sa China eh. Yung meron silang common land border at meron din silang away related dito sa ano, mga claims nila sa South China Sea, no? Ayaw din ng uh, Vietnam na maging bahagi ng uh, military, anumang military alliance, no? Ang ano dito, point dito, dapat whether sa U S o sa China, wag tayong pumanig eh, no, sa kanilang uh, away, no?
Ayon sa mga lumahok sa international mission, tuloy-tuloy nilang isa sa publiko ang findings ng investigasyon nila at ipapanawagang itigil ang panghihimasok ng U S sa Pilipinas.
This mission is actually part of a larger campaign that Bayan U S A is waging to condemn the U S military intervention in the Philippines and for the U S to be out of the Philippines, not only militarily, but also economically and politically.
Sa U P Diliman, nangangamba ang maliliit na manininda dahil maaari silang mawalan ng kabuhayan sa pagtatayo ng DiliMall, isang pribadong shopping center sa loob ng pamantasan. Panoorin ang aming report.
Labing apat na taon nang manininda sa U P Diliman sina Catherine at Celia. Noon, sa shopping center sila nakapwesto kaya maganda ang benta at kita nila. Pero lahat iyan nagbago nang masunog ang gusali noong twenty eighteen.
Palipat-lipat po ako, nabulukan po ako ng mga paninda, nagkalugi-lugi, naitapon ko yung mga paninda ko dahil nabubulok na dahil wala po akong customer.
Ngayon, nababaon tayo sa utang, hindi tayo nakakabayad dahil nga sa gawa ng pagtitinda natin, hindi maayos, tsaka talagang palipat-lipat.
Nais sana na magkapatid na makabalik sa dating pwesto sa shopping center, pero mukhang mahihirapan sila dahil ipapalit dito ang DiliMall, isang pribadong shopping mall sa loob ng unibersidad.
Napakamahal po ng renta nila. Tapos sa kabuuang benta namin, meron pa silang kukunin sa amin porsyento kung magkano man yun. Napakalaki. Hindi namin kaya. Kaya ang gusto lang namin sana mangyari, doon lang po kami uli sa labas na dati namin pwesto, kung po pwede.
Batay sa inisyal na floor plan para sa DiliMall, malaking bahagi nito ay ookupahan ng malalaking negosyo at popular na mga brand. Noong mga nakaraang taon na una nang itayo sa mga lupang sakop ng unibersidad ang mga establishment tulad ng U P Ayala Land Techno Hub, U P Town Center at Good Food Hub. Sa pagbubukas ng DiliMall, pangamba ng grupong U P Not For Sale Network ang pagpapalayas sa maliliit na manininda, gayon din ang pagmahal ng bilihin sa U P. Sa tala ng U P Diliman University Student Council, aabot sa twenty-two stalls at forty-five na manininda ang posibleng mapaalis mula sa kanilang pwesto sa likod ng DiliMall na gagawing parking lot.
In order for them to keep up, because if the competition exists, kailangan nila magtaas din ng presyo, ano? At yung ganitong patuloy na pang-aapi, pagsasawalang bahala sa kanilang mga pangangailangan at sa kanilang right to operate sa loob ng campus, they will be forced na mag- mag-commit, halimbawa, sa prices ng DiliMall, ano, ng shopping center, mag-commit sa nagsaskyrocket na presyo ng bilihin. So this leads to a higher cost of living sa U P.
Para sa maliliit na manininda, mahalagang ipaglaban nila ang kanilang pwesto sa loob ng pamantasan dahil buhay ang nakataya kapag mawalan sila ng kabuhayan. At sa halip na unahin ang pagtatapos sa DiliMall, at upagin din daw sana ng administrasyon ang kapakanan ng komunidad.
Hindi po talaga kami susuko, ma'am, kasi talaga ito na po yung nakagisnan namin, na uh, naipalaki namin sa aming mga anak, sa mga apo. Dito po namin na uh, nakuha yung pagpapatapos namin sa mga anak-anak namin, mga pamangkin namin. Mas mahalaga pa nun, patuloy na pagbuhay sa aming mga magulang dahil buhay pa sila hanggang sa ngayon.
Cassandra Salonga, nag-uulat para sa ALAB.
Naglabas ng non-readmission sanction ang isang unibersidad laban sa isang student leader nito dahil sa pakikilahok niya sa mga politikal na organisasyon. May nalalabag bang karapatan ng estudyante sa ganitong mga desisyon? Alamin sa Rights Watch.
Naglabas ng non-readmission sanction ang De La Salle University Dasmariñas o D L S U D laban sa estudyanteng si Paulo Tara nitong May twenty-nine. Ayon kay Tara, naging basehan ang sanksyon ng umano'y panghihikayat niya sa isang alumnus ng D L S U D na sumali sa organisasyong hindi kinikilala ng unibersidad. Nagkaroon na ng ilang hearing sa kaso ni Tara mula noong Pebrero, pero kondisyon daw ng Social Welfare and Formation Office o SWAPO ng unibersidad, kailangang i-profile niya ang iba pang miyembro ng grupong Anakbayan Kalayaan para raw matulungan nila si Tara sa kaso.
Hindi ko magets kung anong point nun. Unless ang layunin lang talaga ng SWAPO ay ma-pinpoint kung sino yung mga student activists in La Salle. Kasi based rin naman sa karanasan namin with SWAPO, mayaman na talaga yung kasaysayan nila ng red tagging.
Si Tara ay miyembro ng Anakbayan Kalayaan at coordinator ng Coalition of Concerned Lasallians o C C L. Isa siya sa mga kabataan na nagmarcha sa D L S U D noong Pebrero para tutulan ng Chacha na ipinatigil umano ng security guard ng unibersidad. Aniya, noon din nagsimula ang panggigipit daw sa kanya ng SWAPO at ang surveillance ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C sa kanyang pamilya.
We have reasons to believe kasi na currently may ugnayan sa pagitan ng N T F L C A C and the D L S U D admin. Kasi yung N T F L C A C nag-o-offer na tumulong daw sa case ko.
May karapatan bang nalalabag sa kaso ni Tara at ng iba pang mga estudyanteng nakararanas ng atake dahil sa pakikibahagi sa mga politikal na organisasyon at aktibidad?
Ngayon, talamak talaga ang mga violations ng uh, democratic rights ng mga estudyante across educational institutions, yung right to organize, our right to assemble, and our right to associate. So, guaranteed yan ng ating konstitusyon at ang sabi pa nga, hindi natin hinuhubad yung rights na yan when we enter the uh, gates of our schools.
Nangyayari na rin daw sa ibang unibersidad ang pag-atake sa mga organisasyon at mga estudyanteng nagpapahayag ng kritisismo sa pamumuno ng mga unibersidad at pamahalaan. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raoul Manuel, hamon ngayon sa mga paaralan ang protektahan ang demokratikong karapatan ng mga kabataan.
Sana tayo dito yung maging uh, magkakampi at hindi yung inaapakan nila yung mga estudyante na dapat ay kinakalinga nila at tinitrain para mag-isip on their own.
Ayon sa kongresista, malaking papel ang ginagampanan ng student movement sa kasaysayan ng Pilipinas, lalo na sa pagsusulong ng democratic rights sa bansa.
Kaya panawagan ng Kabataan Party List, patuloy na isulong ang demokratikong karapatan ng kabataan at mga estudyante sa gitna ng tumitinding atake sa kanila.
Maipaglalaban natin yung mga karapatan natin by exercising those rights, no? Una sa lahat, mainam na malaman na hindi kayo nag-iisa, na sa iba't ibang mga paaralan ay uh, coordinated lalaban tayo, di ba? At ipapakita sa mga ahensya ng gobyerno at maging sa Malacanang na sobra na yung ginagawa sa atin at uh, we really demand uh, change dun sa kasalukuyang sistema na tinatanggalan tayo ng capacity na maging mga pag-asa ng bayan.
Gusto ko nang bumitaw! Yan ang peg ni Vice President Sara Duterte na mag-resign siya this week sa gabinete. Yan ang laman ng ating balita with Feelings. Yeah.
Gusto ko nang bumitaw.
Unity!
No more. Tuluyan ng araw na nabiyak ang tambalang Marcos Duterte sa pagbibitiw sa gabinete ni Vice President Sara Duterte nitong June nineteen. Irrevocable resignation ang isinumite ng Vice Presidente.
Irrevocable?
Effective July nineteen, hindi na siya magsisilbi bilang DepEd Secretary at Vice Chairperson ng N T F L C A C. Sa kanyang press con, idiniin niyang hindi performance ang dahilan ng pagbibitiw niya. In fact, bumuti nga raw ang lagay ng mga guro sa kanyang termino.
Bumuti?
At mabilis daw na natugunan ang mga kakulangan sa eskwelahan.
Natugunan?
At napaganda pa nga raw ang kalidad ng pagtuturo sa public schools.
Kalidad!
Sabi ng Alliance of Concerned Teachers o A C T, para raw nabunutan ng tinatawag nilang tinik sa tagiliran ng mga guro ang pagre-resign ng DepEd Secretary. Kasi naman daw, imbis na siguruhin ang kapakanan ng mga guro, abay, dagdag red tagging daw ang natatanggap nila mula sa Secretary. Hindi rin limot ng mga guro ang paggasta ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund sa loob lang ng labing isang araw. Hmm, mystery. At ngayong whiz na ang UniTeam, asahan daw ang mas matinding birahan ng magkabilang kampo sa mga susunod na buwan, sabi ng A C T. Siyempre, taong bayan na naman daw ang talo sa mga nagbabangayang public servant.
Public servant?
Yes! Public servant. Meaning, dapat lang na inuuna ang serbisyo publiko kaysa sa pwestuhan sa politika at pansariling interes. Di ba? O siya, dito na lang muna hanggang sa susunod na balita with feelings!
Gusto ko nang
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako yung nakasama, si Neil Eco. Salamat sa patuloy na suporta sa Alternative Media. Huwag kalimutang mag-react, mag-comment at i-share ang video na to. I-follow nyo rin kami sa aming social media pages at bisitahin ang aming website, altermedia dot net. Kung may kwento o komento kayong nais i-share, mag-message lang sa amin. Hanggang sa susunod na episode ng ALAB.